Hi guys! We're going to Suba again! <laughs> Kaoba lang aking inahan ng wapa. O, oh, ang <laughs> sumaya so outfit ay gawin ng tutu. Ay, pagkaligo ba yan eh? Oo, ito nagsuba guys. Kay ang among balay na aray tubig pag gabi ilang. So, liha pa dulo ang suba guys. Oo. Oh, oh. Ay, anak. yung mga labuhon nun? <laughs> ah, nauna siya maglakad kasi siya mo nakakaalam kung saan ang suba dito kasi may mga shortcut pala. So, nauna ang ating inahan na sexy. So, diyan na ni suba guys. Hapit na may sa suba. Ayan ako. Pag kami nga, orin guys. Dara oh. Ay, ay kabaw guys oh. Ah, bisa gikan ni katu, tungga katu nak ni sebab ah, woi. Kenapa? Nai kabau, nak bila gelaba, lepita. Ah, dah nai kabau oh. Di oh kahoy, tatai. Nagi anamu karon. Ah, nak plaster na cah sa subak. <laughs> tabi tabi po, mau ni subak dari guys. Dati malam itu tu, Kunti na lang. Nahubsan na. Yan. Start na kami maglaba guys. Hi guys. Ito. Naglalaba na ako. Ito yung papa namin guys. Simple lang. Dati marami tong tubig. Ngayon wala na. Kunti na lang. Kasi time pass by. So pati ang tubig dito. hunas na. So importante. Dito kami naglalaba. Yan. Huwag kayo laba ko guys. So. Oh.

ay, ay, sa, suba sa ano Suba na. Nawala na yun. Oh, nindot na rin maglaba guys. Kay, oy, aksaya o tubig ba? O, ni wasos ko sa so kuso Tapos wasos lang ali guys. O, yan. Thank you for watching guys. Have a bliss. I, every day. Kuplo ko na pula. Oh.